Good day mga boss. Ang project natin ngayon ay mag-change oil tayo gamit itong Pro Honda na engine oil. So dito tayo mag-change oil mga boss at yung nandun sa ilalim. So ang kagandahan kasi mga boss na nabubuksan natin to ay nakikita natin yung mga debris mga boss, o kung may mga uh, debris na nakasama dun sa ating langis, o kung mayroon na bang mga nabubungi na parte ng ating makina mga boss ay masasala ng uh, strainer dito sa loob na to mga boss. Yun yung kagandahan, pero yun nga lang ay risk talaga siya mga boss na pwedeng mabasag etong parting to at maiwan yung pinaka-thread sa loob dahil manipis lang tong part na to mga boss compare do sa ilalim na solid na tornilyo yung kailangan natin tanggalin. So ipapakita ko sa inyo mga boss kung paano yung dapat na technique mga boss para hindi tayo masiraan ng ganitong klaseng uh, drain cap mga boss. So yan, simulan na natin. Unang patuluin natin tong part na to at sunod na dapat na patuluin natin is yung nasa baba mga boss. So ito mga boss yung kailangan natin, pinaka-ratchet natin at yung seventeen millimeter mga boss na close range mga boss. So kailangan din natin ng adapter mga boss o adapter mga boss. Set natin sa reverse mga boss o uh, counterclockwise mga boss. Tapos pag meron na tayong ganito mga boss, kailangan natin mag-provide ng pinakatubo mga boss para yung pwersa. So yan, yung pinaka-pwersa na magagawa natin mga boss is solid na solid mga boss. Compare kapag ganito lang kaiksi ay pwedeng hindi ganun kalakas na pwersa o tension yung makukuha o makikreate natin pag uh, binaklas natin to. So pwedeng mali yung pagkakapwersa natin mga boss. So yan, layo natin ng onti. So eto yung ginagamit ko mga boss para hindi ka mabasagan. So yan. Okay, set natin sa reverse mga boss. So dahan-dahan lang napitik yan mga boss. Tapos isure natin na nakalapat to bago natin pihitin. So yan. Pag tumunog na yan, Okay, nakikita natin na umiikot na tong part na to mga boss. Yung pinaka-drain cap natin. So yan, umiikot na siya. Kailangan, so dito mga boss, kailangan natin i-side stand para malagyan natin ng salo yung parting to mga boss, para hindi kumalat yung pinaka-oil natin. Ang pagkakasunod niyan mga boss, una, ito, itong parting to, yung ating strainer, yung spring, at yung ating uh, drain cap mga boss. So dito makikita natin na malinis yung ating drain cap. So yan. So pag ganyan mga boss, wala nang tumutulo, i-center stand muna natin mga boss. So yan, naka-center stand na. At uh, try natin ngayon mga boss na uh, itatagilid natin siya. So yan, marami pa. So marami pa talaga yan mga boss yun sa ilalim. So pag ganyan mga boss, hindi pa pwede na pag dito tayo nagbukas, dito sa parting yan, hindi pa pwedeng hindi natin bubuksan yung ilalim mga boss. Dahil marami pang langis na nakalagay yan dyan sa loob mga boss. So yan. So pag wala nang gan uh, tumutulo dyan, ay diretso na tayo dun sa kabila mga boss. So side stand muna natin. So dito na tayo sa kabilang parte mga boss. So papakita ko sa inyo yung tornilyo na kailangan natin tanggalin dyan. So yan yung tornilyo na kailangan natin tanggalin mga boss. At para ma-drain talaga natin yung, yung lahat ng langis na nandyan sa loob mga boss. Okay? So ang gagamitin natin dyan ay twelve millimeter. So ganun pa rin. Lalagay pa rin tayo ng tubo mga boss para extension.
So ito na. Tabi lang uli natin to. Ayan. At syempre mga boss, kailangan buksan natin tong uh, oil tip natin mga boss para yung pressure ay itutulak pababa mga boss. Dahil so yan mga boss. So kita nyo na kung gaano kahalaga mga boss na nabubuksan natin tong part na to para ma-check natin kung may mga debris mga boss dun sa ating langis o kung may nasasalo ba tong parting to mga boss, yung ating strainer, may nasasalo ba siyang mga bakal-bakal o yung dumi na umahalo sa ating langis mga boss. So baka mamaya meron ng uh, nabasag dyan sa loob. So dito natin makikita mga boss sa strainer kung may mga debris ba ng bakal dyan mga boss. So pag once na nagbukas tayo dito, hindi pa pwede mga boss na dito lang tayo magbubukas. Kailangan nagbubukas din tayo dun sa ilalim mga boss para madrain talaga natin lahat ng langis na nandun sa loob ng ating motor. So yan. So lalong lalo na mga boss sa mga kasa. So pag once na nag dito sila nag-drain mga boss, sigurado yung dagdag ng langis o yung mga natirang langis mga boss eh madadagdagan at madadagdagan yan. Ang tendency niyan mga boss, pag once na umandar yung ating langis at sobra-sobra yung langis doon sa ating makina ay dito lalabas yan sa ating air filter mga boss. So dadaan doon sa oil breather natin papunta dito sa ating uh, air filter. At dito natin mapapansin yan sa hose na to mga boss na may mga oil na yan mga boss. Diyan natin makikita na yung excess o yung sobrang langis dun sa ating makina ay dito natin mapapansin yan mga boss. So yan, yan ang kahalagahan mga boss na nabubuksan natin to at pati yung drain plug dun sa ilalim. Ating yan. So ganito yan mga boss.
So dito kailangan pag nilock natin ito mga boss ay suwabe yung pagkakaikot natin, kasi pag once na kumontra yan doon sa thread, eh, masisira na yung ating thread ng ating cap mga boss at pwede siyang ma-stuck dyan. So kailangan dito ay dahan-dahan lang na paghigpit. Kailangan hindi sobrang higpit, hindi maluwag. So tamang-tama lang mga boss. So pag naramdaman na natin siya kumapit, konting palo lang uli at pwede, okay na yon.
Pa ano siya? Pa yung pumunta kayo.
So yan, kumapit na.
Ginawa na niya sayaw-sayaw niya kanina. <laughs>
Lock ulit natin uli, unti. Okay. So okay na yan. Ganyan lang mga boss. Sunod, doon naman sa ilalim. So ito naman yung ilalagay natin. So ito yung ating bolt mga boss. So ganun pa rin. Pag pinasok natin siya, kailangan tuloy-tuloy at hindi siya sasabit, dahil pag once na sumabit yan mga boss at pinersa natin, ay masisira yung ating thread. So yan, okay. So higpitan na lang natin to gamit naman yung ating twelve millimeter. So yan, twelve millimeter mga boss. So ganun uli. Ang paglock ay dahan-dahan lang at papitik-pitik lang mga boss. Pag once na kumapit, okay na yan agad. So unti pa. Okay. So yan, okay na yan mga boss. Ganun lang para hindi tayo mabasagan ng makina at hindi tayo malostreda ng tornilyo mga boss. Ganyan lang yung pinaka-technique natin. So yan. At so yan, saktong-sakto yan mga boss. Kailangan natin ubusin to. So hindi siya magkukulang at hindi rin siya susobra mga boss. Dahil tamang procedure yung ating ginawa sa pag-drain ng ating makina mga boss. So yan. At saktong-sakto yung langis na nilagay natin mga boss. So yan ang tamang procedure ng pag-change oil ng ating uh, mga motor o etong ating motor na Honda Click mga boss. So pagkatapos nating malagay na yung ating langis, uh, ilagay na uli natin to mga boss, yung ating uh, oil tip. So yan.
So dito ganun din mga boss, kailangan swabe yung pagkakalapat niyan mga boss, o yung pagkakaikot natin, kasi pag once na lumalaban yan o maganit, eh wag natin ituloy dahil masisira yung ating thread. So yan, higpitan natin ang lock pliers. So yan, okay na. At goods na yung ating motor mga boss. So ganyan yung tamang pag-change oil ng ating motor mga boss. So una, buksan natin yung ating uh, drain bolt dun sa gilid, bandang C V T natin mga boss. At pangalawa, yun dito sa ilalim, para madidrain natin lahat ng langis na nandun sa ating makina mga boss, at hindi siya susobra na pwedeng pumunta dun sa ating uh, air cleaner mga boss. Yun yung nagko-cause ng pagkabasa ng ating air cleaner dahil sa langis na nanggagaling sa ating oil breather papunta dun sa ating air cleaner mga boss. So yan, muli, sana may natutunan kayo sa ating video ito. At see you sa ating muling gagawing video mga boss. Salamat, God bless.